Okay mga kamukil, magandang hapon. Ayan. Paabot na naman tayo ng idea mga kamukil. Basta lagi kong sinasabi sa inyo, itong mga pinapaabot ko sa inyo, ito lang yung talaga yung aking nalalaman. So nasa sa inyo na yun kung gagayahin nyo mga kamukil. Basta sa akin dito, magpapaabot ako ng video o gagawa ako ng video kasi ako po isang content creator, small content creator, no. Buti na lang yung mga taong wala pa talagang kaalam-alam at gustong malaman kung ano yung mga diskarte ukol po sa trabahong construction, eh, malalaman nila. Okay? Sa pamamagitan nating video, makakatulong man lang tayo kahit papano. So sana mga kamukil, mai-share nyo yung aking mga video. Maraming salamat mga kamukil. Okay, ipapabot ko sa inyo ngayon mga kamukil. Dahil nung episode 6 natin is nakapaglatag tayo ng parlina. Paano natin kunin yung squareness ng bubong. Ngayon, may nagtanong, ano daw yung mangyayari kapag wala sa squareness yung bubong? Unang-unang na mangyayari kasi mga kamukil, yung tinatawag nating mapapansin kaagad ng tao na wala sa eskwala yung ating bubong. So, kahit naka-eskwala yung bahay mo at yung bubong mo hindi naka-eskwala, damay lahat kapag titingnan niya ng magagaling na trabahante. So ngayon, ang pangalawang problema talaga kakaharapin natin mga kamukil kapag sa parlina pa lang, wala na sa eskwala yung ating pagkatrabaho pagdating sa bubong, ang mangyayari, paglatag natin ng bubong, dun yung pinakamalaking problema mga kamukil, no? So, hindi nyo yan mapapansin kapag wala pang bubong. Pero pag naglatag na kayo ng bubong mga kamukil ng roofing, dun nyo yan mapapansin. Kasi kapag wala sa eskwala yung ating bubong, ang mangyayari dyan, unang-unang kabit nyo, papantay pa yan dun sa pinaka gusto nating mangyari na bubong. Pangalawang kabit, magugulat na lang kayo kung bakit yung mga dulo mga kamukil hindi na magpantay. Hanggang sa lalabas dito sa pinakadulo mga kamukil, yung bubong natin, lalabas siya sa parlina. Tapos dito sa pinakababa, nahuhulog na naman yung pinakadulo ng ating bubong. Ganun po yung mangyayari kapag wala sa eskwala yung ating paglatag ng parlina o pag hindi natin na eskwala yung ating mga rafter o girt bago tayo naglatag ng parlina, no? Maaaring mahihirapan tayo sa paglagay ng bubong. Doon natin yan malalaman. So ngayon, yung tendency dyan, puputulan ng puputulan yung bubong. O kahit na paano yan puputulan, basta wala sa eskwala yung pagkalatag ng parlina mga kamukil sa umpisa. Kasi yung ating bubong, susunod yan sa ating parlina, sa susunod yan sa ating parlina. Kung paano natin trabaho yung ating parlina, kung paglatag natin ng ating parlina, wala na sa eskwala, ganun din yung mangyayari ng ating bubong. Okay? Ipapabot ko lang ngayon mga kamukil, itong paglalatag ng foam insulation mga o insulator mga o insulation mga kamukil, foam insulation dito para sa pagdidipinsa sa init, no? Okay?
Right, nandito tayo sa ano mga kamukil. Bali bukas mga kamukil, magro-roofing na kami dito. So ngayon yung trabaho namin, pagkakabit ng gutters at saka end flashing, no? O, dyan sa taas. Tapos dito sa pinaka ano natin, canopy, gutter yung ating ilalagay dyan. So kung napapansin nyo yung ating foam insulation, wala kayong makikitang parlina, no? Kasi dyan ko siya sa baba nilalagay mga kamukil. Yung roofing natin between insulation, may pagitan pa siya mga kamukil na mga 3 inch, no? May pagitan siya. Madalas kasi na na-encounter natin o nakikita natin o trinatrabaho, bago tayo makapaglagay ng foam insulation, naglalagay muna ng tie wire, no? So ito mga kamukil, mula dyan papunta sa dulo, kulang mga 10 kilos na tie wire kakailanganin nito. So magkano yung kilo ng tie wire? Nasa 65 kapag ka sa planta ka bibili. So sa 10 kilos, 650 yung pwede mong magastos dito sa tie wire pa lang. Pag binago ko siya mga kamukil, dito ko siya sa ilalim nilagay. Madalas kasi pinapatong to sa taas. Tapos, tsaka ipapatong yung bubong. So sa ganung paraan mga kamukil, dikit na masyado yung o nakapatong yung ating bubong sa insulation. Pagtagos ng init mga kamukil, diretso siya. So ngayon binago ko siya, nakahang pa yung ating insulation mula dun sa roofing. May pagitan pa siyang 3 inches. So pagtatagos yung init sa roofing mga kamukil, haharangan siya nitong insulation natin. Tapos may kisame pa tayo sa baba. So yung init na pinoproteksyonan natin, yung init dito sa loob, maaring ma-minimize siya mga kamukil. Kasi hindi natin masyadong dinikit yung ating insulation dun sa roofing. Yun po yung pagkakaiba sa trabaho namin dito ngayon. At saka higit sa lahat, nakakasave tayo ng tie wire, no? So yung ginamit natin dito, yung mga ano lang, blind rivets, tapos nag-cut kami ng mga patapunan ng mga ginamit namin dito ng mga plain sheet. Ayan. Yun yung aming ginawang washer, no? Yan mga kamungkil, patapon na sana yan. Hindi na magagamit yan. So ginawa namin ng paraan ng diskarte para magamit. So sa ganitong paraan, kahit wala pa yung roofing natin, parang may roofing na siyang tingnan. Ayan, oh. Yun yung ideya na maibibigay ko sa inyo ngayon mga kamukil. So dati kasi, bago tayo maglagay ng mga insulation, kailangan may tie wire muna. So hindi natin malalagay yung insulation hanggat wala pang roofing. Kasi pag malakas yung hangin, tatapon siya sa hangin. So ngayon mga kamukil, kahit wala pang roofing, pwede na tayong maglagay ng insulation sa ganitong paraan. Ayan ah. At pangalawa na advantage nito mga kamukil, yung init, no? Mahaharangan niya ng maayos yung init. Kasi halimbawa, yung roofing natin ipapatong natin sa taas, tapos nagkakaroon pa siya ng pagitan ng mga 3 inches bago siya aabot sa ating insulation. O mula sa insulation, may ceiling na naman sa baba. So dalawang nagpro-protection sa init para dito sa loob. So sa ganun para man ma-minimize natin mga kamukil yung init na papasok dito sa loob. Ayan. So itong bahay na to mga kamukil, ano to ah? Yari to sa metal cladding. Yan. Itong mga dati nating project. Halos-halos ng mga project ng mga kamukil, ito yung kumukontak sa atin, nagpapatrabaho na. So ito yung pinakamahirap. Gagawa tayo ng second floor extension na may existing na bahay na ground floor. Ayan, tulad niyan. So hindi po basta-basta yung ganitong trabaho. Kapag ka gusto nyong kumuha ng ganitong project, kailangan bago kayo magtrabaho, pag-aralan nyo muna. So ito mga kamukil, kulang-kulang 4 o 3 na gabi sa pag-aaral ko nito bago ko trabaho to. Kasi mahirap tong mga ganito mga kamukil ah. So yan lang mga kamukil, yung aking mapapaabot. Silipin natin yung porma nito sa baba mga kamukil bukas. Asahan natin makapag-roofing na tayo kasi bukas yung schedule. So papadeliver ko yung roofing bukas doon sa planta. Okay, thank you mga kamukil. Maraming salamat.